Eto, ayun oh. Uy, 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 kunin mo 'yan.
Oo nga eh.
Kunin mo si Thresh, si Thresh.
Akin! Akin si Thresh! <laughs> Akin si Thresh! Wala na, kukunin na lang isa yan eh.
Uy, di ba?
Kukunin na lang isa yan, boy!
Uy, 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 hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi Ay,
Kukunin na <laughs> isa, boy! Ay, akin yata oh! Oh, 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 oh!
nice one, nice one.
<laughs>
Hello.
Hello, ano na? Putik na yan.
Updated na. Ang alam ko lang pwede ng mabuo yung country sa sa spatula, tinanggal na yung jazz.
Yun! Magka-country ako.
<laughs> Teka, ano nga ang update natin?
<laughs>
T F T.
Magka-country ako. Ban-ban ka talaga, Mario.
Update, update.
Huwag na walang tinginan. Biglaan na lang. Hindi, joke lang. Nakalaan na.
Country na. Sige, sige.
Nakalaan na. Tatry natin yung country. Kasi sobrang lakas ko na ito eh. <laughs> Pusang galaw eh, E D M na ako agad. Wala na. Pinapili ako.
Si Jazler.
Ayun, spatula at saka ano,
<laughs> Ang ganda nito, nakadalawa ka agad.
spatula lang sa akin ah. Boy, spatula lang. Ayan, spatula tsaka Negatron Cla- Cloak. Wow. <laughs> Kailangan
Mag-i-emo na ako.
imo na naman. Talo yung nakarang imo. <laughs> Talo yung nakarang.
Gusto mo tampalin ko yung bibig mo.
<laughs> Yun, puro pampaunat. Wala pang gamit yung urgot. Palakasin ko nga yung Katarina ko. Sobrang lakas ko eh. Doon, nakikisilip to. Sino yun? Si Kirizaki. Tapos yung isa tuwan-tuwa sa pangalan ng tuberculosis. Sabi ni Chon C C. City Force.
Kunin mo na.
Ingay mo naman.
Oh, 'di ba?
Pusang galang kunat.
Ay.
Ikaw, Imo. Ay, wow, may Vex.
O M G.
May Vex agad tsaka Amumu. <laughs> Yung mga mahihina talaga pinagbibigyan eh. <laughs>
Kaya nga kita pinagbigyan, eh. Pantheon kailangan.
Gumaguardian. Gumaguardian. Ako, hindi, wag, wag panty yun. Focus lang tayo sa country.
Wala. Eh, di 'wag. Ako na nga nag-o-open.
Gusto mo na ito? Walang Diyo, napakatindi talaga.
Ano?
Kunin mo na agad! Dahil pa sinasabi.
Thank you. Salamat.
Ano mo? Wow. Ano kinuha mo, ano? Cybernetic uplink? Walang kwenta yan eh. <laughs> Kaya tayo natatalo eh.
Ano, restore two mana. Restore two mana para kay Vex yan, mamaya three star yan si Vex.
Ah, oh, makes sense ah. Tumatalino ka na ngayon.
<chuckles>
<laughs> Tumatalino ka na ngayon ah.
Sampalin ko bibig mo, eh.
Ano ka na, ibang klase ka na.
Tignan mo, oh, panalo agad.
Lakas nga nung ano.
Di
Ay, umabot! <laughs> Ha, papaiyakin mo yung lakas ng kalaban.
Siyempre.
Oo, hindi tayo bida ngayon. Ang bida, talo sa una. Iba naman yung Mario. Hindi tayo, wala na, hindi, wala tayong mapipili sa carousel.
'Di yan.
So, ano pa mapupunta sa akin?
Ayan oh, Vex.
Oo, ano pipiliin ko?
'Di pa
Di ba? Wala.
Oh, bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
Akin si ano, si Agneta.
Oo, yung Jazz emblem nga, hindi na na-forge. Twitch, Twitch, Twitch!
Ba't mo kinuha, akin nga yun, eh.
Kala ko ba si Vex sa'yo?
Wala, nakuha na.
Labo mo naman.
Labo mo din.
Pero minsan nagpapatugtog na. Ganyan yung pag mga natatalo na eh. <laughs>
Bigay ka ng item.
Teka lang, mamaya na.
Ah.
Pinitay ko si Samira. Ay, Samira lahat yan.
Country ka na 'no, country ka nga pala 'no?
Oo. Oh, hindi ko gagamitin tong ano, Negatron Cloak. Pang ano yan. Pang convert. Pang spatula. Pang spatula? Ikaw binigay mo sa akin, Tahm Kench, one star. Ikaw binigay ko sa'yo, Vex. Lugi ang wala. Tagtipid, Mario. Ano na?
<coughs>
Ano, talo tuloy ako dahil sa'yo.
Makati lalamunan ko sa'yo, eh.
<laughs> Talo tuloy ako dahil sa'yo.
Ano ba 'yan, nakakahiya naman.
Oy, Giant Slayer para kay Samira Mira.
<clears throat> May kuma may sumasayaw, oh.
Wala pa akong, wala pa akong headliner. Hindi, ano yan, Samira yan o kaya ano, Katarina. O kaya Urot. Kahit sino. Basta strong. Uy, nako, may nag-country sa kabila, Mario. Pero, may ani siya. Wow, that's new. That's legitimacy at its finest.
Hmm.
Hindi ka naabot, ban-ban ka eh.
Patay.
Ay, umabot!
Patay ka nga, oo, patay ka nga, eh.
<laughs>
<clears throat>
Oo, may nagka-country din, oh. Pero may Yone siya. Bakit? Ang weird. Anong buuin yung sanggala siya? Palit tayo sa Mira Mira.
<clears throat>
Ayan na, country na to, boy. Wala na. G G sirs na to. Kita mo yung Twitch ko. Ba't ba sinisilip ako ng mga kalaban? Ganun na ba ako kalakas?
Wala pang item 'yan 'no?
Hmm, partida, boy. Binibitbit kita na walang item.
Partida, oo. Sige inaano kita, eh, tinutulungan kita, eh.
<laughs> Kalaban ko si Tubol.
<coughs>
Loko, may set na siya. Loko, may set na siya, boy. Talo na ako na to. Lakas ko naman. Oh, kailangan pang tulong. Ano ba yan? Ang hina naman eh.
Ba't mo naman Ba't may umaano dun sa gilid?
<laughs>
Bug yun siguro. Wala na, buo ko na yung amo.
Na, na, ano na, hindi pa, hindi mo na kailangan. Ibig sabihin, ban-ban ka.
Hindi, mamaya mo na i-send.
Ito, pa, ito.
Gamitin mo na mga item mo, oh.
Papa, papaipunin mo na naman ako eh.
Gamitin mo na yung mga item mo.
Relax ka lang, boy. Marunong ka pa sa ano eh. Sa pro eh.
Alam, may country din akong kalaban.
May country nga, may, ka, may kaagaw ako. Ako, talo na ako dito.
Talo nga siya agad eh, oh. Kawawa. Mga country talaga parang mahihina.
<laughs> Mga country, bubuhat yan, boy. Oo, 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 oh, tumitele pa dito. O, sabay pa kayo ng isa, oh. Oh, hindi na umabot yung isa, bano. Ay, hindi umabot siya, men. Hina naman nito.
Abot siya.
Kailangan pa ng tulong ko. Ito may Samira ko, nabuhay, oh. Tama ba yan? Sabihin, hindi ko kailangan ng tulong mo. Wala pa akong item niyan, partida.
<chuckles> Anong item? Nananalo na lang ako pag pinupuntahan.
Meron na akong panggamit sana kay Urgot eh. Kaso wala akong Urgot, men. Yung Katarinang headliner na lumabas, crowd driver pa yun too. Tapos wala pa rin akong spatula. Tagal naman na magsasend sa akin ng spatula. Uy, loo, may ay. Talo ni ano, Kirizaki, men. Sobrang lakas ng Kirizaki.
Ano ba yan? Ano na, nasaan na yun?
Panalo ah, ang hina mo naman. <laughs>
Pang-apat pa ako.
Ayun oh, dami, puro emo. <laughs> Puro emo, men.
X.
Alam mo, nakatapat, sa, nakatapat talaga sa'yo yung ano ngayon eh. Uy, akin si Papi, eh, kinuha na. Sige, iyon na yan. Kailangan mo yan eh. Mahinang nilang ako. Kunin ko si T F! Yes. Kunin mo na si Bex. Ang hina mo eh. Wag yan!
Item ako.
Ay, yabang. O, kailangan mo na isang Bex. Bex na nga lang send ko sa'yo pag may nakita ako. Sobrang hina.
Pan- Pantheon, kailangan. Ibubuuin mo ba yung Pantheon mo?
Wag, wag na Pantheon. Ka- country lang send mo. Country. Hina mo eh.
Eh di wag, eh di ibenta ko.
<laughs> Bineta. Oh, country lang tayo, men. Sobrang lakas ng mga country user.
Oo, lakas ko na. Di na mapigilan. Ganito ba talaga itong T F T? Oh, kailangan pa ng tulong ko.
'Di ba?
Ay.
Wag ka na dito.
<laughs>
Habang nasa portal ka. Nawala. Ah, two three cost na lang baka may lumabas na ano.
Putik yan, napakayabang. Meron na akong ano.
<unintelligible>
Meron na akong tawag dito.
<clears throat>
To, takting yan, oh.
Si Kata, i-send ko si Kata.
See? Kata?
Si Kata, oo.
Sige, send mo.
'Wag na. Hindi, mamaya.
Parang baliw. Sige, sige. Yabang mo eh.
Si ano lang. Ipon na lang tayo ng ibang mas worth. Gamitin mo na yung ano mo, ang daming item oh, ano ba naman 'yan. Tatalo tayo.
<laughs> Di ko alam kung kanino ko kakabit eh.
Send mo na lang si ano, si Amumu next next round.
Sige. Kala ko ba buo na? Arte mo naman.
Eh, kaysa naman ma-stuck diyan.
Nag-iinarte ka naman pala.
Kaysa naman ma-stuck diyan. Kaysa ma-stuck diyan. Kaysa naman ma-stuck.
Tutulong ka pa dito. Hindi kita kailangan eh. Kita mo ba yun, yung set ko, buhay pa dun oh. Ay nako.
Di ko naman pwedeng pigilan.
<laughs> Di ba pwedeng pigilan yung kalakasan ko. <laughs> Parang lakas ko naman yata.
Uy, aray ang sakit.
Hello, lakas ng imo. Hoy, tulungan mo ako dito. May, may, may rumesbak dito para na matalo ako, boy, oh.
Talo na ako. Sa'kin masakit yung ano, si Kirisaki.
Yun nga rumesbak dito eh.
Kaya nga, eh.
Hina mo naman. <laughs> Uy, blacksmith gloves, sakto. Yon, country, men. Sa wakas, view. Oo, G G ako, tuberculosis.
Nandiyan na ako.
Ito na umabot.
Ay. Ano ba 'yan?
Grabe si Kirasaki. Sakit na ito. Pinataba mo.
Kakailanganin mo ba si ano, si Pantheon?
Sige, send mo na.
Hindi, hindi. Pag na three star mo, sabihin ko nga sa'yo ano eh. I-send mo sa akin pag na three star mo.
Isang... Si Pantheon? Kailangan ko to. Baliw ka.
Ah, akala ko hindi mo na kailangan.
Kailangan ko yun eh. <laughs>
Oo na, oo na.
Ayan, may ano. Kailangan ko ng item. Wala pang spatula. Napakamalas ko naman.
Oo nga, eh, ako din wala. Kunin ko na 'to si Dazzler.
Kunin natin si Jax.
Akin na si Dazzler.
Wala, mukhang talo pa tayo, boy.
Uy, walang kumuha.
Kunin mo na si ano. Si Ziggs.
Ito na, oh.
Kunin mo na! Ang hina mo naman. eight bit.
Kinuha na nga eh.
Ah, big shot. Big shot pala si Kirizaki, kaya masakit. Lock muna natin. Eh, walang mangyayari kung ilalak.
Oo nga.
Sige, benta ko na si Sir. Bahala na. Yung amumu mo pang Raptors.
Charge.
<laughs> O, ayan o. Tapos mali reset ko, no?
Ito na. Yun!
Yun, pera. Yun! Sa wakas, nakapag-clear ng space. three star na yung Pantheon ko. Wala na, panalo na to, Mario. Pwede ka na mag, ano, pwede ka na maglaylo.
Nice. Ah, sige, sige.
<laughs> Ipon din ako. Kailangan ko magpa, ano, level eight.
Si ano na naman, bubuuin ko si Vex. Lakas oh.
Pupunta ka pa dito. Huwag na. Nagpa-picture lang ako. Ano, hina mo naman. <laughs> Sige, sige. Wala nang pag-asa sa spatula ang putik.
Di yan, tiwala.
Wala na, tapos na eh. Wala na makukuha sa carousel eh.
Di yan. Di yan.
Lakas pa ni tuberculosis.
Talo ka na naman. Ano ba yan, nakakahiya ah.
Doon, lakas ng tuberculosis. Naka-crowd crowd diver, ano, Heartsteel. Ano sa'yo? Tactician, two completed item and reforger. Pusang gala, ba't ang gaganda na sa'yo? five cost champion and seven gold.
May mahal yung tactician, eh, ano na lang, two completed item.
Oo, napakaswerte. Putik to completed item. Ayan na, urot na, urot na.
R.
Pusang gala, urot. Pusang gala, urot.
Arma.
Sana nga nag-Morello ako kay Katarina. Hindi na sana ako nag-Jewel. Mali ako doon. Sakit ni tuberculosis, no? Sakit ng gin niya. Naka-artifact yung gin, no? Manazane, hindi pala artifact. Ano pala to?
Pinapaiyak ko lang kalaban 'no.
Oh, artifact nga, Manazane. Swerte. Sakto naman sa kanya.
Eto, ayun oh. Uy, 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 kunin mo 'yan.
Oo nga eh.
Kunin mo si Thresh, si Thresh.
Akin! Akin si Thresh! <laughs> Akin si Thresh! Wala na, kukunin na na isa yan eh.
Uy, hindi uy, uy, hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi Ay,
Kukunin na na isa yan, boy! Kukunin na <laughs> isa, boy! Ay, akin yata, oh! Oh, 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 oh!
Nice one, nice one.
<laughs> Nakuha. Kinabahan, pero talo pa din.
<laughs> Nakakatawa, nakakatawa 'yun.
Hindi, loob. <laughs> Eh, ma- ma- mananalo pa rin tayo dito, boy. Magtiwala ka lang sa malalakas na Adana. Tapos, ang malupit pa nun, nag three star pa si Thresh, men.
Nag three star.
Ah, two star. Sorry po. Di-distract mo ako.
<laughs> Tanga-tanga nga.
Ayan na. Lol, laki na ng hecarim ko eh. Tingnan mo hecarim ko. Dali, punta ka dito.
Mamaya ka na.
<laughs> Pakahinang nila lang ang putik. Swerte ko naman doon. Pero talo pa rin naman tayo dito eh. Tuwan-tuwa ang putik yan. Talo naman.
Ah, laki ng hecarim.
Doon, nakikinood ka dito. Uy, lakas ng Katarina ko. Oy, Mario, tulong! Di ka Hecarim ko! Putik yan, umabot ka. Napakatindi mo. Magtalo ka din naman pala. Wala kang kwenta. Uy, nanalo! <laughs> Putik yan.
Oh.
Fucking Vex yan.
Iyak. Oh, G G.
Oo, wala akong makitang Katarina. Uy, per second na lalabanan, no? Uy, sino ang mananalo? Putik <laughs> yung binigay sa Twitch.
Samira, Samira.
Geg, ay hindi, ano?
Ah, kulang pa isa.
Kailangan ko kaka, kata.
Ayan na, buo na. Guys, send mo na yung Samira kahit di buo.
Mamaya, mamaya.
Oo, nakabahan ng sanlibutang Pilipino. Si Kirizaki lang ang super lakas na hindi mapigilan dito eh.
Si Kirisaki?
Oo. Buti si Aelus hindi na hindi niya kinuha si ano no.
Ah.
Thresh kanina. Oo, laki na ng advantage nung nag three star yung ano. Lo, kailangan pa ng tulong ko. Ang hina mo naman, men. Sobrang hina mo naman.
Ha? Kaya ko na yan, eh.
<laughs>
Istorbo.
Di ba nanalo yata ulit tayo? Long time no play with the win. Sino may Twitch ko? Lagi na lang ganyan ang binibigay. Puro pang magic. <laughs> Napakawala.
Tama naman, ah, magic.
Ata attacker to.
Ano ka ba, magic yan.
Meron nga, kaya lang more on physical. Sa bagay, yung poison niya, magic. Pwede na rin. Sige, okay lang.
Wala akong pake sa'yo.
Para lang, para lang, para lang hindi ka mapahiya, men. Kasi alam mo naman. <laughs>
Wag kang magulo.
Ay, buo yung set ko. Swerte naman. Lord, Kirizaki kalaban ko. Hirap to. Wala na, ayoko na. Dalhin mo ako, Mario. Mario, punta ka dito.
Bahala sa'yo.
Punta ka dito.
Eto na.
Punta ka dito.
Uy, three star yung Vexen.
Wala na, hindi ka naaabot. Ang hina mo, men.
Ouch.
Hindi ka na umabot.
Uy.
Ang hina mo, men.
Ah, sakit.
Wala, talo ka na rin. O, so, ang kaya mo si Kirizaki, ang kaya ko si Aeolus.
Talo ko.
Hmm. Kailangan ko na isa pang Samira, boy. Pag nagka-Samira ako, tapos pinasa mo yung Samira. Ito si Aelus, kaya ko to, men. Ako nang bahala. Sit back and relax, enjoy the show ka na lang dyan, boy. Ay, loko, lumakas siya. Loko mo.
three Vex na yan, eh, three Vex na yan. <gasps> Aray ang sakit, ang sakit niyan.
Ay, oo nga, tayo. Ang hina mo. Pinataba mo, Mario.
<chuckles> Ako pa talaga.
<laughs> Takot.
Kaya ko 'to, si Kirisaki.
Takot ka dito, Mario. Yun nga.
Ha?
Kaya mo si Kirizaki, yun yung hindi ko kaya. Kaya ko to, ito yung hindi mo kaya kasi ang hina mo. Taba nung gin nyo. Dami item. Paano mo nakakaya to? A O E skill? Skiller A O E? Gano'n. Uy, loko, nanalo ko. <laughs> Paano ko nakakaya to?
Ako din, ah.
Hmm, kailangan mo ng tulong ko. Ang hina mo naman, men.
Asa ka boy, talo ko siya.
Ang hina. <laughs>
Ayan na.
Kaba Israel.
Let's go. Sino ang kukunin?
Hmm, hmm, hmm.
Wala.
Uy, kukunin ko si Rapid Fire. Ah. Akin si Rapid Fire. Ay, putik. Adamant na lang sa akin.
Ano lang.
Adamant. Kinuha mo naman eh.
<laughs> Ayan na yung ano, yung gauntlet.
<laughs> Takte, si Jimmy. Si John. Kinuha mo yung Adamant eh. Sige, okay lang.
Sorry, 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 sorry.
Bibigay ko na sa'yo. Hina mo eh. Hindi, kaila-, pag mas kailangan mo kasi.
Sorry, sorry.
<laughs> Kanino ko ilalagay ito? Wala na ako mage dito.
Wala talaga.
Kay Urgot. Ayan na. Level three na yung Samira ko, boy. It's time. Dudurog na tayo na ito.
Level ano, uy, nice one. Kayang-kaya na yan. Talo na yan.
Hina mo naman.
Nice. Lakas na yan, oh. Country seven, oh. Nice.
Lo, pag, pag may in-update, gamitin agad. Parang yung E D M lang yan eh. Nung in-update, ginamit ko agad eh. <laughs>
Excited masyado ako.
Lo, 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 lo. Kaya mo, dinurog ko na nga yung kalaban, oh.
Tara nga.
Pinagbabarilan ni Samira. Ang lakas ng Katarina ko, hindi namamatay.
Ayan, oo, tignan mo 'to, anong nangyari, anong nangyari?
<laughs> Hindi namamatay. Lo, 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 lo.
Patay, G G. Mga weak.
Napupunta pa eh.
Hina. Kainis.
<laughs> Hindi wala nag-reply ba ko, G G?
Ba't gano'n?
Nag-G G kayo, hindi nag-reply.
<laughs> Oo, talunan.
Ano to, ano? Salty? <laughs> Ay, hindi na nag-send. Ayaw mag-send.
Bitter.